Hello mga guys! This is Xaira, ang Blatibay na lagalag dito sa Albania. And welcome to my channel. So for today's video, mang-grocery kami ni Mahal. Para hindi namon malimtan, naghimo gid kami sang listahan. Dan mga tigolbams na basi madipatan blahaw. Ready to go na gid siya ya. Outfit check be?
Aba.
O di ba hindi mabangbang ang outfit ni Mahal? Ti before kami ya magala galore, dapat sigurado gid nga masarado gid ang tanan. Dan bago pa lang ni Dana ang apartment, basi bala mabugrisan ta sang tag-iya haw. Bali, hindi na ako ka-video kay man, perti kainit sa gwa. So, let's keep to the good life. So, ari kami gali guys sa ginapahambog kag ginapadayaw gid sa mga taga-Albania, ang Skanderbeg Square. Muni siya ang main plaza na located sa center sang Tirana. Kag ang square nga ni giname after ni siya sa Albanian national hero na si Gjergj Kastrioti Skanderbeg. Ambot kung tsakto ang akon nga paghambal or pag-pronounce. Kay kabudlay ginidaan sang ila nga lingwahe itun-an kag ihambal. So sa pag-honor nila, tigin patundugan nila sang ribulto eh. Kag ang area nga ni measure mga forty thousand square meters. Oo, balaan ko na kay gintakos ko gid. Aw ah, char lang gali. So sa square nga ni damo-damo ka makita like ang National Opera, ang Mosque, Bank of Albania, Clock Tower, kag madamo pa. Ma-enjoy kay gid halalakat kag libod hasta makapoy ang imo mga tiil. Especially summer subong, tsamba mainit.
Init naman, no? Pila ka degrees gani subong man? Mabasi mga forty? forty degrees?
Wala, thirty plus.
Ha? thirty? Check tabi. So ang init subong diri sa Tirana, ang mga twenty-nine, twenty-nine, twenty-nine degrees Celsius. Subong sa ay sobra ka init, mga pi kami, mga pi kami. Ah, makal kami karon dugay-dugay, so subong mga pi kami dana.
Ti mo ni ginibala mo, change plan na naman, mga pina naman kami kuno. Mang-grocery kami, basi buwas na naman ni. Sige na lang kuno, bay na lang kay kape is life kuno mo.
So amo to ang Tirana Square, subong napakainit, mga twenty-nine degrees. So wala naman kami subong nga obrahon kay may ginahulat kami nga importante para sa next week. Kaya kaya, kaya ari kami subong sa Tirana. So,
Paliwat-liwat man ang akon nga vlog man. So bali, subong ang destinasyon namon pakadto sa kapihan. Perfect na perfect gini ang place nga ni para sa mga coffee lover kay maski diin may mga kapihan. Pakita ko sa inyo guys.
Kita mga pe?
Diya ra sa kuan.
Sa ano na lang, no? Sa Moncherry na lang.
Oh.
Nakapangape naman tada sa Europa.
Mana first first na to diri.
Ah, so, ah, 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 so, ano.
Ay, init kayo man nagkape. Kasi yung mga kanang kuan di ano kanang rosary sa kuan.
Ah, oo. Meron ah. Mangita ta gani mamaya.
Pangita taon niya kanang rosary sa Mother Teresa pabilibot ng kumulan pabilintahan.
Oo. Ah.
Ay nagi Mother Teresa oh.
Oh. Home of Mother Teresa. So diri sa Albania, diri nagaling si Mother Teresa, famous na famous diri siya. Ah, muna damo damo sa mga mga ano ba, mga like souvenir or sa church gina-recognize gid siya kay proud na proud na mga taga diri na may dugo gid siya nga Albania. Even though na nag-work siya sa iba, like wala ako kabalo kung diin, hindi ko kabalo sa history. So subong gapangita kami kung diin kami mangape. Gusto ni Mahal dito sa Moncherry. Ay, perme man to namo na kapihan.
Mon Cherry, Harley lagi na.
Ha? Harley. Dito pang Moncherry, Mahal, sa unahan pa siguro, di ba?
Ay oh. Oo, nara di oh.
Oo. Ay. Damo man di abi kapihan. Harley.
Di ka mo try diri Harley.
Na.
Mas gusto mo doon, di ba?
Oo, damo medyo.
Steno.
Ah, medyo ano tani bala, hindi lang mga Oppa ba, oppa.
Ara Mon Cherry, di ba?
Ah.
Ara gina.
Kabalo. Oo, dira na dampi. Ang last time ay Moncherry ari na di gali binag-o, binag-o gali kay last time may mga tabo na di siya mo subong nag-open, no. Open na lang ang ilang mga ano. Kay ah, ga, nami ba? Oh, sprinkle, sprinkle, sprinkle. Na dito ta sa sulod na wala nadula na gali ang mga kudal diri. Tingala ko man naglain kay.
Na sila yung ano kanang
Oo. Ah, ba, masulod na ta. Ma-order si Mahal sang kape. Ano orderon mga kape?
kuan ako.
Ikaw na lang?
Frappuccino ka na oh.
Oo.
Para ay please.
Oo.
Marami si Yo ka na ako frappuccino.
Oo. Oo.
Imo ang imo.
Um, ano ko man? Mab ato na lang ako mabrioche.
Fra hello. One frappuccino.
Ah, cap- cappuccino. Cappuccino man.
Cappuccino, may uh, iced coffee?
Ah, ah. Hindi, cappuccino na hot.
Ah, cappuccino gano'n.
Hot cappuccino.
Ang imo.
Tapos, ang
Ay, gusto ko anong Oreo.
ito na lang akin, oh. Ang croissant.
Oh, gusto ko ano.
Brioche, brioche. Ah, okay. Si Mahal muna magbayad. Namangita na ako sa plungkuan, ha. So, si Mahal nanay magbayad kay bayran ko lang siya karon. Mangita lang ko sa pulungkuan namon. Do. So, pwede tulugan, no? Saan, ha? Okay, ten dollars.
Saan mo dire? Ang
Ikaw, saan mo gusto? O doon sa loob, doon, oh. Okay.
Ayo, mas okay ra ko aning oh, ko anay nani oh.
O di, dito na lang. Eh, hindi mainit ba? Mainit?
Okay ra.
Medyo mainit? Hindi man?
nine hundred check daw mahal. One cappuccino.
Ah.
One cappuccino.
Hmm. Cappuccino, cappuccino, brioche, and muffin.
One ah, sa likod.
Okay na yan.
Hmm. Sakto na, sir.
Wala.
Delivery.
Delivery. Wow. Wow. Oreo. Mm. Sweet tanan ba?
Ha?
Sweet. Cappuccino to?
Yes, cappuccino dali siya.
Grabe.
Lahi ilang cappuccino.
Okay, kaya nga. Mm-mm. So, walang ka-design-design.
Ooh.
So, okay.
Dili sila pareha na dito sa Pikas.
Mm, okay lang.
Design diri.
Eh, wala.
Ano pud ko ano. Pero at least coffee ni, di na siya chocolate.
Ah, uh, ah, uh, at least kape, at least may pwersa ka mamaya mag ano, lakad-lakad.
Oh. Mm.
Croissant. Hindi man siya traditional, pero sa sunod. O sa sunod, magkain tayo ng traditional food nila.
Oo.
Like, uh, bukmis, burek, na hindi namin na, ano ba, hindi namin na video kay, syempre, sa una naming amo, parang hisi, ano kami mag-video-video ba. Pero, use na, use na kami magkain ng mga traditional food nila. So, subong magkape-kape kami danay, croissant. Na. So, let's eat. Mm. Let's eat now.
Coffee.
Mon Cherry, hindi. Kung magkadto kami sa Albania, Mon Cherry, okay lang. So, hindi ko, uh, wala, wala kami kabalo kung ano talaga, kung famous na. Famous na, famous na siya.
Hindi, wala naman. Siguro eh. Depende. Daghan man coffee shop dire.
Um, oh, daming coffee shop talaga dito. So, thanks for watching. Bye!